Usa ka 40 anyos nga miyembro o gingong miyembro sa LGBTQ plus community ang nakaplagang nakagapo sa mga tiil o batay na sulod sa usaka in sa Cagayan de Oro City. Ang biktima gingong nag-check-in sa mong kwarto o ang tulok ng mga batanong lalaki. Ani report. Batay na yung nakaplagan sa mga empleyado sa in ang usaka 40 anyos nga lalaking gingong Miembro sa LGBTQ plus community pasado la 5 sa kadawon at Long Domingo. Sumala sa Divisoria PNP nga pasado la 2 sa Kadlawon nag-check-in ang mga biktima uban ang tulo ka mga lalaking batanon. Apan, paglabay sa tulo ka oras, itok-tok na sila sa roomboy. Apan, wala na'y nagatubag. Rason nga pugsanon kining giaplihan o didto na diskubrihan ang patayng lawas sa biktima nga nakagapos ang mga tiil. So after three hours, gitok tok ang mga room. Wala nag response mo ito na abrihan siya na nakita dito nga ng batang lawas ito sa ilalim sa may katri. Wala na sab ang tulo ka mga lalaking batanon nga kauban sa biktima nga nag-check-in. Samtang wala na sab kuno ang kotse sa biktima nga gipark dool sa maung in. Dako ang pagtuo sa kapulisan nga posibleng robbery ang motibo sa krimen. Sa karon, dili pa masuta sa kapulisan ang hinungdan sa kamatayon sa biktima. Sanglit, gipailawong pa sa otopsi ang patayang lawas ni Ine. Nagpadayon ang pagpangita karon sa kapulisan. Patok mga sospek. Kabalo naman na mga sospek nga ilang game nila. Kung makalungo man sila, may surrender na sila. Ay, ang kapulisan sa kukpo no, nagpadayon ang trace sa Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One. Mindanao!